Mga grupo ng negosyante ipinasilip kung substandard ba o naging maayos ang pagkakalagay ng mga, inil, mga bollard sa N A I A Terminal one. Sa panig naman ng New N A I A Infrastructure Corporation, babaguhin nila ang layout ng passenger drop-off terminal sa N A I A one and two para hindi na maulit ang kahalintulad na insidente. Ano kaya nasilip? Erlo Bringas.
Matapos na maganap ang aksidente sa N A I A Terminal one departure area noong linggo, pinasisilip ngayon ng Federation of Philippine Industries Incorporated sa gobyerno kung tama ba ang naging installation ng paglalagay sa steel bollard sa bahagi ng N A I A Terminal one departure area. Ayon kay Federation of the Philippines Industries Incorporated Chairman Jesus Aranza, dahil sa nangyaring pagsalpok ng S U V sa bollards na ikinasawi ng dalawang katao, dapat na nilang masilip pa ang iba pang terminal na may nakalagay na steel bollards kung maayos ang structural integrity ng mga ito. Giit pa ni Aranza, posible kasing maayos ang mismong ginamit na steel bollards, pero nagkulang naman sa pag-install nito, nakita sa ilang video na mababaw lang ang pagkakabaon. Gumugulong na rin ang investigasyon sa substandard na bollards sangayon sa utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior Sa panig naman ng New N A I A Infrastructure Corporation, ino-audit na ang lahat ng naka-install na bollards para masigurong maayos ang pundasyon ng mga ito. Babaguhin din ang kasalukuyang passenger drop-off layout sa Terminal one and two departure areas para maiwasan ang ganitong insidente.
Eh, kung ganun lang ka kaiksi na pagkabaon, ano ba yung dekorasyon? You may have a good material, but you did not follow your construction method.
Erlo Bringas para sa siyento porsyento Balita.